kan ah tanawa oh boykubos kubos oh ito na oh, sa huwag kubos gaunong oh. gaunong oh, na ayos ba gaunong ayos sa kubos <laughs> ah, ay oh hindi na mo huwag kubos agwantano eh no oh ginagawa yung snack na esto ginagawa yung snack oh sarap <Taika>, boykubos kubos Pane sa boykubos <laughs> ko boss ay ka boy ko